Kahit sila'y buntis, walang makapipigil sa kanilang sumayaw. Importante raw kasing maging fit and healthy para kay baby at syempre para rin kay mommy. Ngayong nasa third trimester na ng kanyang pagbubuntis,
Ako po si Iya Villania, excited na.
ang Chika Minute host na si Iya Villania Arellano, tila mas lalo pa itong naging aktibo. Kabuwanan na ngayon ni Iya sa kanilang panganay. Sa kanyang Instagram account, masusubaybayan ang kanilang fitness journey ng kanyang Baby A, kung saan si Iya kitang-kita na ang baby bump. Pero nag-e-exercise pa rin, nagwe-weights training at nagsuswimming pa.
I think I've been fairly lucky with having an easy pregnancy compared to others. So sana hanggang sa pag-iri ko, masabi ko rin yun, <laughs> dali lang. <laughs> But yeah, as of now, I think I've been quite lucky na it's been easy for me. Hindi ko masyado nararamdaman yung bigat ng baby ko. Ang dali pa rin para sa akin na gumalaw. So even if I do have to dance a little bit sa lip sync battle, hindi ako nahihirapan. Baliw-baliwan lang kasi yun naman talaga kami. So wala, nahuli lang niya ako kasi actually it was my maternity shoot. Tapos, sobrang tight-fitting suot ko. Tapos wala, feel na feel ko lang, sakto, kinukuhanan pala ako <laughs> ni Jur.
Ang 8 buwang buntis na si Casey, kahit naghihintay na lang ng kabuwanan, pagsasayaw pa rin ang nakikita niyang pinakamainam na exercise. Dahil din daw kasi sa pagsasayaw, mas napalapit siya sa kanyang mister na si Sean, isa ring Zumba instructor.
Kasi kadalasan nga kasabihan, maglakad-lakad ka pag malaki na yung tiyan mo. So yun, nakatulong din sa akin yun.
Samantala, bukod sa pagiging registered nurse, Zumba instructor din si JD.
Zumba instructor po ako pag wala po akong duty. Tapos minsan po nagre-request off ako sa amin para makater yung mga classes ko. Pero pag hindi po talaga pwede sa schedule, yung husband ko po yung nagko-cover sa akin.
At kahit lumobo na ang kanyang tiyan dahil sa kanyang pagbubuntis, patuloy pa rin sa Zumba.
Parang na-enjoy ko na lang po yung experience talaga. Hindi naman po naging hadlang yung pagbubuntis sa pagtuturo ko ng Zumba.
Ang mga buntis naman na sina Christine, Cherry Annie at Joy. Ginagawa rin nila ang sayuntis o sayaw ng buntis. Ang kadalasan nilang sinasayaw, belly dancing na may kasama ring yoga. Paraan daw kasi ito para makapag-burn ng fats at makatulong din sa pagpapadali ng kanilang pagle-labor.
Nakatulong din yun para mag-circulate ng maayos yung blood namin. Kasi di ba pag buntis, pag hindi ka gumagalaw, nagmamanas.
Tsaka nakakatanggal din siya ng stress sa katawan ng buntis.
Ayon sa isa sa mga nagsimula ng Sayuntis na si Doktora Faye Cagayan, napakalaking tulong daw ng pagsasayaw para sa mga nagdadalang tao. Bukod sa ehersisyo ito, pinalalakas din daw ng pagsasayaw ang stamina ng mga babae bago sila mag-labor. Nababawasan din daw ang tsansa na sila'y kailangang isesaryan. Nakakatulong din daw ang pagsayaw para mabawasan ang tsansa na ang ina magkaroon ng tinatawag na postpartum depression.
Alam naman natin na kapag nagdadalang tao, maraming mga pagbabago na nagaganap sa katawan ng babae. Kadalasan lumalaki lahat. Sumasakit yung likod, nagmamanas, nahihirapan matulog, no? Pag minsan may mga problema sa bowel movements. So kapag nag-exercise, lalo na kung sayaw at mahilig naman magsayaw ang mga nanay natin, mas nababawasan yung mga discomforts na nararamdaman nila habang nagdadalang tao sila. Bukod pa doon, we have an idea na habang lumalaki yung tiyan natin, parang feeling natin hindi na tayo singganda ng when we were not pregnant. Nasisira yung figure, kumbaga. Kapag nagsasayaw, na-maintain natin yung psychological na maganda pa rin tayo at we are in control of our bodies.
Paalala lang ni Doktora Cagayan, dapat laging kumonsulta ang mga buntis sa kanilang OB-gynecologist o mga doktor bago sumabak sa paghataw. Meron daw kasing ibang mga buntis na hindi inirerekomenda ng kanilang mga doktor na sumayaw, lalo pa kung maselan ang kanilang pagdadalang tao.
Bakit hindi ka pwedeng magsayaw? Siyempre, kapag ikaw ay nagpi-premature labor, ayaw naman natin, naghihilab-hilab na nga yung tiyan mo, eh pagsasayawin mo pa. Kung meron kang signs ng mga pagdudugo, nauuna yung inunan, so hindi rin pwede yon. Kung may history ka ng maaga kang nagle-labor, o di kaya ay nagli-leak yung panubigan mo, o pumutok yung panubigan mo, wag na rin.
Napaka-importanteng malusog at masaya ang mga buntis, lalo't may buhay sa kanilang sinapupunan na oras na lumabas, kailangan nilang alagaan.